So yo, what's up mga katropa? Kamusta kayo? Welcome to my vlog no mga katropa. So ngayon mga katropa is uh, balik tayo dito sa ating pagpa-plastering ng mga katropa. So magpapalitada naman tayo dito sa malaking poste ng mga katropa. So nakapag-layout na tayo. So ayan, iniskwala natin ito ng maayos no? Kahapon natin ito na-layout mga katropa nung pagkatapos natin dun sa uh, naplasteringan natin na poste din tsaka yung maliit na wuling ng mga katropa. So kahapon mga katropa, ang pinalitadahan natin mga katropa is yung poste na yun tsaka yung maliit na walling ng mga katropa. Yun yung ating accomplishment kahapon. Tapos uh, na-layout natin tong isang poste na to para uh, kinabukasan. Ngayon nga mga katropa is ma-plat, uh, uh, plasteringan natin agad ng mga katropa. So kahapon mga katropa is na-rebokadahan natin yung kahapon yung taas. Ngayon mga katropa is rebokadahan natin yung baba mga katropa. At ayun na nga mga katropa, magsisimula na tayo mag-plastering ng mga katropa. So narebokadahan natin yung baba mga katropa. So ngayon mga katropa, uh, pag nagpapalitad ako mga katropa, inuuna kong tapalan mga katropa is yung makapal na part, part na makapal ng mga, kato, mga katropa. Uh, paparehas muna natin sila ng kapal ng mga katropa. Kapag parehas na silang manipis mga katropa, saka natin babanatan yung kantuhan ng mga katropa. So ayan na mga katropa, uh, natapalan natin lahat palibot ng mga katropa. So ngayon mga katropa, uh, dahil nga manipis na, manipis na yung tatapalan natin mga katropa, so kakantuhan na natin ito mga katropa. Sa pagkapalitada ng poste mga katropa, kapag ako magpapalitada mga katropa, inuuna ko muna yung kantuhan ng mga katropa. Papahuli natin yung gitna mga katropa. Kasi kapag inuna natin yung gitna mga katropa, hindi mo makikita kung sobra na yung tapal mo mga katropa. Pag ako nagtatapal mga katropa is inuuna ko yung kantuhan mga katropa.
At ayun na mga katropa, natapos na natin kantuhan lahat mga katropa, palibot na yung apat na kanto natapos natin. So ngayon mga katropa, titirahin na natin yung gitna mga katropa. So ganyan lang. Dahil nga may guide na kayo sa kanto, kanto kabilaan mga katropa, hindi ka na maliligaw, hindi na susubra ng malaki yung tatapal mo sa gitna. So pag binara mo yan mga katropa is konti lang yung babarahin mo mga katropa, hindi yung bubukol siya mga katropa.
Two thousand years later.
Two thousand years later.
So natapos na natin mga katropa yung taas ng mga katropa. So baba na lang mga katropa. At ayun na mga katropa, natapalan natin yung baba ng mga katropa. Habang nagpapatigas tayo niyan kasi malambot pa. So gagawin natin mga katropa, uh, may sisinsilin tayo mga katropa. Puputulin natin yung bakal dun sa may header mga katropa. Yung header na yun mga katropa, yung naiwan natin dun, uh, puputulin natin lahat ng bakal mga katropa kasi sabit yun mga katropa para kinabukasan, uh, tatapalan na lang natin ng mga katropa. Hindi na tayo mag- liliaut na rin natin mga katropa, tapos riribukadahan natin mga katropa.
Two thousand years later.
At ayun na mga tropa, nakaliaut na tayo dun sa header ng mga katropa. Natanggal na, natanggal na din natin yung bakal na sumabit ng mga katropa. Pati sinama na natin mga katropa yung uh, poste ng mga katropa. Uh, naribukadahan na lang natin yung mga katropa. So mga katropa, natapos na rin natin tong poste mga katropa. So uh, pauwi na rin kami. At uh, nakapaglinis na rin tayo dito sa area natin mga katropa, no?